Apat pang taon sa pwesto, limang mahalagang hamon. Isa dyan, ang bilis ng pagmahal ng bilihin na una sa mga gustong marinig ng taong bayan sa SONA ng Pangulo ngayong Lunes. Kadikit niyan, siyempre, ang sahod at iba pang hamon sa ekonomiya. Ang pagtugon ng gobyerno, alamin sa SONA Special Report ni Ivan Mayrina.
That's what I lose sleep every night over, is how to bring down inflation.
Pagsisimula pa lang ng twenty twenty-three, yan ang problemang hindi nagpapatulog sa Pangulo, ang inflation o bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ngayong Hulyo ng taong twenty twenty-four, ilang araw bago kanya ikatlong State of the Nation Address, nakakatulog na kaya ang Pangulo? Bumaba na naman ang inflation mula sa six percent sa buong taon ng twenty twenty-three, three point seven percent na lang yan base sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority. Yun nga lang, sa kabila ng mas mababang pangkalahatang numero na yan, tumaas pa ang food inflation o pagtaas ng presyo ng pagkain na nasa six point five percent nitong Hunyo. Ang bigas halimbawa, nasa double-digit inflation pa rin, halos hindi nagbabago mula noong Setyembre ng nakaraang taon. Kaya naman si Aling Zenaida, hindi rin daw makatulog sa kaiisip kung paano pagkakasyahin ang maliit na sahod ng construction worker na anak para sa kanilang mga pangunahing pangangailangan, lalo't hindi naman permanente ang kanyang trabaho. Taga-Paliparan Dasmariñas, Cavite sila at matagal na raw namumuhay sa laylayan.
Pag alam kong tagilid na yung bigas namin, naglulugaw ako. Ayan, lulugaw ako dalawang dakot. Kahit tagdalawang subo lang sa amin, okay na. Basta hindi lang kami magutom. Inom kami ng mainit na tubig. Ayun. Abutan kami ng umaga. Hindi ako makatulog. Nag-iisip ako kinabukasan saan naman kukuha ng pansaing. Sobrang taas ng bilihin. Mabigat. Hindi namin kayang bumili ng ganong presyo.
Base sa resulta ng Pulse Asia Survey nitong Hunyo, ang mataas na presyo at pagpapababa ng presyo ang numero unong nais marinig ng mga Pilipino sa susunod na State of the Nation Address ng Pangulo. Sumunod dyan ang pagpapalago ng ekonomiya at paglikha ng trabaho. Sa palengke namin nakilala si Rolando Paet. Hindi naman daw siya mahirap pagmamalaki niya. Pero maging siya, aminadong hirap pagdating sa pagbabudget. one thousand pesos ang kanyang budget para sa susunod na dalawa o tatlong araw para sa ilang pangangailangan nilang mag-asawa at dalawang anak ang nasa kanyang listahan. Kabuang gastos sa nine hundred eighty pesos. Hindi na nga muna isinabay ang kamatis at sibuyas sa lagay na yan. Hindi rin kasama dyan ang bigas.
Bukod pa ang kuryente, tubig, panggasolina sa motor at iba pa mga araw-araw na gastusin.
Yung pinamamalengke ko po na isang libo eh, kakatiting na lang yung nabibili ko.
Kung tutuusin at kung pangkalahatan ekonomiya ang pag-uusapan, hindi naman nangungulelat ang Pilipinas. Ang five point five percent ng G D P ng Pilipinas sa sukutan ng paglago ng ekonomiya ng isang bansa noong twenty twenty-three, number one sa ASEAN. Yun nga lang, sa parehong panahon, ang mas mataas sa G D P, natapatan din ng pinakamataas sa inflation sa rehiyon sa parehong panahon. Ang sabi ng National Economic and Development Authority o NEDA, wala raw sa kontrol ng Pilipinas ang marami sa mga sanhi ng inflation.
It's, it's a confluence of factors, no? Uh, one of these is the El Nino that uh, we, we had. And, and then the other uh, uh, compounding factor was uh, the, sup- the supply from the global, in the global market, no? Because uh, many, uh, some countries uh, uh, restricted their exports.
Ilan sa mga naging diskarte ng gobyerno sa kasagsagan ng pagsirit ng presyo ng bigas, ang pagmandato ng price cap sa bigas noong Setyembre na binawi makalipas ang isang buwan. Nariyan din ang isinusulong na pag-amyenda sa Rice Tariffication Law para muling makapagbenta ng murang bigas ang National Food Authority. At nitong nakaraang buwan lang, nagpasya naman ang NEDA Board na ibaba ang taripa sa ilang agricultural products kabilang ang bigas mula thirty-five percent, ginawang fifteen percent na lang na ang layunin ay mapababa sa twenty-nine pesos kada kilo ang bigas.
These are artificial inducements, eh. One-shot deals. But uh, ultimately, the long-term sustainable solution, one that is more meaningful, permanent, would be raising farmers' productivity.
Ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin isa sa mga basihan para sa pag-aproba ng taas sahod. Sa nakalipas na taon, tumaas na ng kabuang seventy-five pesos ang minimum wage sa Metro Manila. Ilang mga wage hike petition pa ang nakabinbin at may legislated wage hike ding isinusulong. Giit ng mga manggagawa, hindi makasabay ang taas sahod sa taas presyo. Ang DOLE, pilit daw na binabalanse ito.
We will never uh, ever be able to strike the very perfect balance. Even on, on the matter of uh, providing or coming up with an adjustment in the minimum wage, it's always a thankless job.
Sa huli, ang pagpapataas ng produksyon ng pagkain, ang pangunahing paraan ng gobyerno para mapababa ang presyo nito na siyang pinipilit makamit ng gobyerno. Yun nga lang, hindi agaran ang epekto. Sa susunod na isa o dalawang taon, inaasahang mararamdaman na ang ilan sa mga proyektong yan tulad ng mga cold storage facility.
Yung wastage mo talagang bababa. Yung tapon. So kung kaya naman tumataas ang presyo dahil kalahat, kung kalahati natatapon, yung lugi mo dun, ipapatong mo dun sa nawala, eh, di ba?
Habang nananatiling pangarap ang abot kayang presyo ng bilihin, si Aling Zenaida umaasang sa SONA ng Pangulo may mailatag na solusyon para sila'y hindi na magutom. Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, twenty-four Oras.